Napakarami ring ano dito mga kasadik ko. Mga pagkain din. thirteen riyal lang siya. Stainless na siguro to. Kumusta mga kasadik and welcome back sa aking channel. Ngayong araw ay araw ng aking day off. At ngayon nga ay pupunta ako dito sa may Kamsa-Kamsa. So bagong tabas ako ngayon. <laughs> And shoutout nga pala dyan sa aking naging barbero dyan sa Pilipinas kay J R Molina. Shoutout sa iyo kapatid. Mabuhay ka. At oh, itong gupit na to ay sariling sikap. Yan. Medyo matagal-tagal din akong hindi talaga nagpagupit sa barbershop. At uh, makwento ko lang sa inyo, nung nandyan ako sa Pilipinas, nag-part-time ako bilang isang barbero dyan sa Angeles. At ito nga si J R, yung siya lang ang gumugupit sa akin nung nandyan ako sa Pinas. Kaya shoutout sa iyo, Kasadik. Ingat lagi. At ngayon nga ay pupunta ako ng Kamsa-Kamsa mga kasadik para bumili ng pabango ng sasakyan at yung brush na hinahanap ko. So tara, samahan niyo ako. Yan, so nandito na tayo. So tignan itong shampoo na to. Argan oil siya. So five seventy-five lang to. So ang daming shampoo dito. Ito eleven na to, eleven fifty. At bali wala na rin pala akong sabon. So biruin nyo to. one point five kilos siya. five seventy-five lang din yan. So napakarami dito, five seventy-five lang. Yung mga pang-araw-araw na gamit natin sa bahay, eh dito napakarami. At yung sinasabi ko ng pabango na sasakyan, ah, yun ang hinahanap ko rin. Kasi para mabango yung aking sasakyan doon sa loob ng airport. So meron ako nabili dito noong nakaraan. Hindi ko lang alam kung meron pa. Parang wala na. So lahat ng to, five seventy-five lang yan. At yan. So amoy natin kung ito yung hinahanap kong pabango. Parang ito nga yun. Ay, titingin pa ako ng iba pa para sa aking kwarto naman. Actually, meron pa ako doon sa kwarto. Kaya lang gusto ko nang palitan yung amoy. Nagsawa na ako. Ito lang medyo nakakahilong mag maghanap dito ng pabango kasi nga ang daming amoy. So ang dami mong pagpipilian, ang dami mong naaamoy na amoy na hindi mo naman alam kung anong amoy yung gusto mong amoyin talaga. So yung iba dito matatapang. Kaya pumili ka ng maganda.
Siguro ito na lang uli. Kamukha nung dati kong binili. Mabango rin naman ito, matagal mawala yung amoy. Tama, ito na nga lang. Okay na to. Meron dito. Ang ganda nito. thirteen riyal lang siya. Stainless na siguro to. Kasi meron kami doon sa bahay. Isang kawali. Kaya lang pag naman na na namin ng ano. So hindi na namin, hindi na kami makapagluto ng iba kasi nga may laman. Minsan hindi namin tinatanggalan. So baka bumili na rin ako nito. Para meron kaming kapalitan dun sa isang kawali namin. So ito, biruin nyo, thirteen lang. Napakamura, diba? Tapos yung pinakamalaki niya, sixteen riyal lang. Diba? Kaya lang yung iba dito maninipis. Pero magagandang klase yung mga bago nila ngayon. Ah. Siguro mga nasa eleven lang din to. eleven fifty. Ganda. At yung sa hinahanap ko ng pambrush, so hindi ko talaga mahanap. Napakarami rin ano dito mga kasadik ko. Mga pagkain din. five seventy-five lang din yan. five seventy-five lang. So napakaraming pwedeng pagpilian dito. Mga cookies. And yan, no? So napakarami rin pagkain nila dito. Yan lang din kinaganda ng Kamsa-Kamsa. So hindi lang puro gamit ang meron sila. Meron din silang mga pagkain na pwede nyong pagpilian. Ayan. So napakarami rin pagkain dito, di ba? Yung brush na lang ang kulang ko. Then pagkatapos nun, eh okay na. So tapos na ako at wala talaga yung hinahanap ko ditong brush. So pabango lang at sabon na panlaba yung aking nabili. At yun, so tapos na tayo sa Kamsa-Kamsa. So ang plano ko lang talagang bilhin yung brush at saka yung pabango ng sasakyan. Eh kaya lang eh nakakita ako ng pangkurtina dun sa aking munting higaan. Kaya nabili ko na. At yun mga kasadik, so hanggang dito na lang. Maraming salamat sa pagsama sa akin dito sa Kamsa-Kamsa. Ingat po tayong lahat and bye-bye.